Nung araw nga guys ay nagpunta na kami dito sa Dinadiawan, Dipaculao, Aurora. Dumating nga kami rito ng alas 7 ng umaga at andito na kami ngayon sa highway saan maraming kurba na ating madadaanan at matataas na bundok. Ang ganda nga ng mga tanawin dito guys, kung makikita nyo, ayan oh, puro bundok yung makikita nyo rito sa Dipaculao. Dito nga eh, tamang sente pa ako kasi nakikita ko yung sarili ko. Parang feeling ko nasa music video ako. Huminto muna nga kami dito sa Amper Beach View Deck kasi meron ditong magandang tanawin at ito nga akala mo sunrise, yung pala sunset. Tapos ito yung makikita mo sa tabi ng highway. Diba ang ganda ng view.
Siyempre, ganda yun ako magkakano, di ba? Ay, bili ano rin.
Kaya
Makasalanan. PJ Dandan Roland Ryan. Taki na puro ka. Puro Arnel. Dennis. Oh, PJ. Ito ka ulit. Sinabi. Asan? Saan mo lagay? Nasa bag ko dati. Hindi ko alam.
Bibigay no.
Kaya kahit ganito lang daw mahuli mo. Tatlo. Tatlong ganyan lang. Yung bakal?
2.5 ba naman?
Hindi mo maangat yung bakal,
Naiwan tuloy.
Oo na yun.
Naiwan.
Alright.
Testing lang muna natin mamingwit. Meron ako dito pamingwit. Natin kung makakano tayo. Makakahuli tayo rito. Ayusin mo na. Bumuhol yung ating ano, <laughs> tansi. Hirap maghagis ng malakas ang agos. Ating mano. Kabuhol-buhol ng ating tansi. Oh. Ay, buhol oh. Yan, mahirapan tayo rito mamingwit. Ang lakas ng alon. Lakas ng alon.
Sana tayo ng konti. So, dito lang tayo sa may shoreline. Dito tayo sa dalampasigan. Ay, ang lakas ng alon, no? Ang lakas ng alon dyan. Sana maligo. Pero maya-maya na. Mainit pa naman. Tama, lakad lang muna tayo rito. Puntahan natin si paring Rene nandun sa dulo eh. Kaya na magandang papicturan dito. Magandang tatambayan. Tingnan natin ang lugar, oh. Ha? Whew! Napakakonti na lang mga cottage dito sa pinuntahan namin. Maganda lang, di crowded. Ganda ng lugar. Hindi malakas na yung alon. Pero beach naman. <laughs> Mainit. Mga bata rito, naglalaro. <laughs> Bata rito, ay mga nag-aano sila, oh. Tamang ano lang din sa gilid. Ay. Punta tayo sa dulo. Titignan natin kung anong meron dun. Ang ganda ng lugar dito. Ang magandang place dito. Ayun, oh. Kita nyo ba? Kita nyo ba yan? Ako, nakikita nyo. Ang ganda ng ano na to. Ang gandang tambayan. Kumpara doon sa pwesto namin kanina. Tanong kung pwede tumambay. Yun ang tanong. Ewan ko lang kung pwede. Lagi ako nagtsatsempo sa mga ganito. Kaya pakita ko sa inyo. Oh. May mga bato ron, oh. Check natin kung maganda ba yung lugar doon sa dulo. Mga bato ron. Tara, tara, let's go. So ito na yung dulo ng pinuntahan natin pala, oh. Ayan, oh. Ayan yung pinakadulo nung pinaka-beach resort na pinanggalingan natin. Tapos ito na yung nakikita natin dyan na dulo. Check natin kung ano pang meron sa pinaka dito. Dulo na ito. Baka may nakatagong ano eh. Magandang ano eh. Lugar, diba? Tara.
Yun oh. Mukha nga. Mukhang meron nga. Kaya ano nito, pag biglang lumakas yung alon, <laughs> na-stranded ako rito. Tapos wala nakakaalam. <laughs> Ayun yung masaya doon, boy. Aray ko! Dito kasi rito, sa kabila. Yan. No? Kita nyo? Ah, hidden na siya. Alam mo, may hidden beach. Ayun oh. Meron nga guys. Ito. Ang ganda. Ano? Ay, may ano pa rito. Rock formation pa siya. Tapos, ganun din siya. Tignan natin eh. Mukhang dito masarap maligo ah. Ayan. Wow. Oh. Saan ito? Oh. Ang ganda oh. Nice one. Oh, ganda rito. Ano guys? Ganda rito. Panis. <laughs> Tama, walang ano. <laughs> Kaya yan. <laughs> Solo. Ganda ng buhangin. Ano kaya ba? Ganda. Nice one. O tayo sa parang ano. Yung alam mo, isolated na ano, na island. Kaya di ba napupuntahan? Ang ganda. Ganda dito. Nice one. Ang ganda rito guys oh. <laughs> Nice. Woohoo! Napakainit.
Pakainit. Pero okay lang. Mainit. Kung ganito naman yung makikita mong ganda, bakit hindi? Ayos lang, di ba? Ang ganda ng lugar eh. <laughs> Talaga puntahan yung mga dulo ng ano eh. Ng mga beach resort, tapos yung mga dulo-dulo nila. Ang ganda puntahan naman yun eh. Una kasi yun yung lugar na hindi crowded, hindi matao. Tapos, minsan nandun yung nakakatago yung mga magandang ano, magandang pwedeng ano ba, magiging site or ano, spot, tinatawag na magandang spot. <sighs> Tulad na ito, tingnan mo. Nakatago ito rin sa pinaka-beach na pinag-ano namin, pinag-stayan namin. Then ito, meron palang ganito parang style lagoon na ang ganda ng shoreline. Makita mo yung mga ano, bangin. Parang style Mariveles. Sa Mariveles, ganito ang mga style minsan eh. Doon sa part ng Five Fingers ata yan. Yung mga ganitong style sila na lagoon. Pero check muna natin kung makakadaan muna tayo, baka di tayo makadaan mamaya. Ang cost lang sa mga ganitong ano, magiging promise. May part na baka magsara yung mga daanan na dinaanan natin kanina. Hindi naman means na talaga magsara. Kumbaga maano na ano, pagka tumaas na yung tubig, tumaas na yung alon, hindi na tayo makakadaan. Mag-aantay tayo ng pag low tide niya, ganun. Kaya minsan, okay puntahan yung mga ganito, pero syempre kailangan ano, mag-isip muna rin kayo. <clears throat> Check muna kung hindi ba delikado talaga. Punta natin sa pwesto ni Ronel, mukhang maganda alon dun eh. <laughs> Check natin kung maganda nga. Yun!
So pagkatapos ko ngang magbaba dito sa dagat, eh may nagsabi sa amin na meron daw dito malapit na falls. Dito lang sa mismong tabi lang din ng shoreline ng dagat. And ito nga pupunta namin at titingnan natin kung maganda ba tong falls na to. Dito na nga kami sa pinaka-entrada nitong falls na ating pupuntahan. At dito makikita natin ang pangalan ng falls ay Panindingan Falls.
Papunta ro.
Yan, dito ang pinaka-entrada niya.
10 pesos din pala eh.
Magbabayad ka lang dito ng 10 pesos para makapasok ka sa loob.
Wala pa naman dalang 10 pesos dito. Wala nagbabantay sa likod.
And maglalakad ka lang ng mga ilang minuto lang naman.
Pero ganun din.
Hindi naman ganun kalayo siya dito sa pinaka-entrada. And akala ko nga ang daanan dito is parang may ilog. Pero yun, ang madadaanan natin dito is parang sapa lang naman. Pero maganda na rin yung view na ating makikita rito.
Parang likod bahay namin yun. Parang likod bahay namin.
Dito na nga kami sa pinaka-entrada na itong falls. Hindi siya ganun kataas pero maganda naman siya. Napakalinaw ng tubig. Tamang video na nga kami rito kasama itong mga ating mga tropa. So kanya-kanya na kami pwesto niya kasi plano namin maligo na. Ito nga, ito nakapwesto na kami. At napakasarap sa likod. Ang lamig ng tubig, napakalinaw pa. Hindi ko alam saan nanggagaling yung tubig na itong falls pero napakaganda naman. Sakto nga at kami lang yung tao kasi umalis na yung mga nauna. Kaya nangyari, nasolo namin itong lugar. Siyempre hindi pwedeng wala tayong solo na kuha dito sa napakagandang falls na to. Kung makikita nyo nga guys, ayun yung tubig, napakalinaw. Tapos yung lakas pa nung falls, ang sarap sa likod guys. Nakaka-relax, ang lamig pa. Kaya preskong presko ko rito. Sarap sa pakiramdam.